Sali na po!
Sali na po!
Ikadalawamput siyam na linggo na po sa karaniwang panahon. Palagay ko naman, obvious na obvious po na ang tema ng ating salita ng Diyos ay kailangan daw magdasal, pero kailangan magdasal ng tuwina. Ewan ko, hindi ko maintindihan yung English sa ang English ng persistence, yung walang humpay, di ba? Parang walang humpay ng pananalangin. Bakit dapat tayo walang humpay na manalangin? Eh kasi naniniwala tayo sa Diyos na pinakikinggan tayo. Pero napakahalaga po na tingnan natin na ito ba ang ating pananalangin na walang humpay kasi gusto natin pakinggan tayo ng Diyos. Ito ba'y bunga po ng tunay na pananalig na nakatitiyak tayo yung tama na, na napapasa atin ay gagampanan ng Panginoon sa kanyang panahon. So mahalaga po hindi lang magdasal. Kailangan po manalig hanggang huli. Yun po ang tanong ni Jesus. Sa kahuli-hulihan ba, ikaw ba'y tapat pa rin sa akin?